Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Bago tayo manalangin, tumahimik muna tayo sandali at makinig sa salita ng Diyos. Madalas, mahirap ang paghihintay. Nakakalito, nakakalungkot, at parang walang kasiguraduhan. Pero tandaan mo, hindi kailanman sayang ang paghihintay kapag ang tiwala mo ay nasa Panginoon. Kahit hindi mo agad makita ang sagot, hindi nasasayang ang bawat luha, ang bawat dasal, at ang katahimikang parang walang nangyayari. May ginagawa si Lord kahit hindi mo ramdam. May layunin siya sa bawat paghihintay at hindi ka niya kinalilimutan. Ang bawat segundo ay mahalaga sa Kanya. Kaya habang naghihintay ka, humawak ka sa pangako niya. May dahilan ang lahat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Kapatid, may gawa si Lord kahit tahimik siya. Kapag pinili mong maghintay kay Lord ng may tiwala, kahit hindi mo pa nakikita ang sagot, may mga biyayang dumarating. May mga biyayang mararamdaman mo agad, kapayapaan, lakas, o kaunting linaw. May mga biyayang marirealize mo lang paglipas ng panahon, mga sagot na dati mong iniyakan, pero ngayon ay nagpapasalamat ka na nangyari. At may mga biyayang sa langit mo palang talaga maiintindihan, yung mga bakit na ngayon ay tanong pa rin. Pero alam mong si Lord ay tapat. Siguradong may ginagawa si Lord habang naghihintay ka. Sabi sa Psalm twenty-seven verse thirteen to fourteen, buong tiwala akong naniniwala na makikita ko ang kabutihan ng Diyos sa lupang ito. Maghintay ka sa Panginoon, magpakatatag ka at magtiwala. Oo, maghintay ka sa Panginoon. Ibig sabihin, ang kabutihan ni Lord ay hindi lang para sa langit. Makikita mo ito dito rin, sa gitna ng paghihintay, sa gitna ng araw-araw mong pakikipagbuno sa buhay. Kaya, huwag kang bibitaw. Hindi lang resulta ang layunin, kundi ang relasyon. Ang paghihintay kay Lord ay hindi lang tungkol sa resulta, kundi sa relasyon mo sa Kanya habang naghihintay. Minsan, mas focus tayo sa sagot sa panalangin. Pero si Lord, mas interesado sa pagbabago ng puso natin.
Habang naghihintay ka, tinuturuan ka niyang magtiwala, magpakumbaba, at lumapit ng mas malalim sa Kanya. Ang paghihintay ay isang anyo ng pagsuko, pagsuko ng kontrol, ng sariling plano, at ng expectations mo para makapwesto ang mas maganda at mas mataas na plano ng Diyos. Sa bawat araw na tila walang sagot, may ginagawa si Lord sa puso mo. Hinuhubog niya ito, hindi lang para tumanggap ng sagot, kundi para mas kilalanin siya at magtiwala sa Kanya, kahit walang kasiguraduhan. Mahirap, minsan, pero worth it. Aminin natin, hindi madaling maghintay. Minsan sinasabi ng bibig natin, "Lord, nagtitiwala ako sa'yo." Pero ang puso't kamay natin, pilit pa rin kumakapit sa kontrol. Sinasabi nating, "Sundin ang kalooban mo." Pero sa loob-loob natin may tanong, "Lord, darating ka pa ba talaga?" Normal yan at alam yan ni Lord. Pero tandaan mo, huwag mong maliitin ang panahon ng paghihintay dahil madalas, sa katahimikan, sa kabagalan, at sa mga araw na walang sagot, doon ka hinuhubog. May mga aral na hindi mo matututunan sa madaliang daan. Tiwala, pagkapakumbaba, lakas ng loob, at pananampalatayang hindi nakabase sa resulta, kundi sa relasyon mo sa Diyos. Masakit minsan, pero worth it. Dahil ang hinuhubog niya sa'yo ay hindi panandalian, kundi matibay, totoo, at panghabambuhay. Sa paghihintay, pinapalalim niya ang pananampalataya mo. Sa panahon ng paghihintay, kadalasan ay tinuturuan tayo ni Lord na magtiwala, hindi lang sa kanyang mga biyaya, kundi pati sa kanyang presensya sa gitna ng mga pasanin. Gusto niyang lumalim ang pananampalataya mo, hindi lang dahil may natatanggap ka, kundi dahil kilala mo siya at alam mong tapat siya kahit walang sagot. Kapag natutunan mong sabihin, "Hindi ang kalooban ko, kundi ang sayo, Lord," ng buo at tapat, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Kalayaang hindi na kontrolado ng takot, doubt, o pressure mula sa paligid. Sa paghihintay, pinapalalim ng Diyos ang ugat ng pananampalataya mo para kahit anong unos, hindi ka matitinag dahil nakaugat ka hindi sa resulta, kundi sa Diyos na hindi nagbabago.
Ang paghihintay ay imbitasyon, hindi parusa. Minsan iniisip natin, baka kung mas malakas akong manalangin, mas bibilis ang sagot ni Lord. Pero natutunan ko, ang paghihintay ay hindi parusa. Ito ay imbitasyon, paanyaya ni Lord na lumalim sa relasyon natin sa Kanya, hindi lang humiling ng sagot. Ang paghihintay ay isang banal na pause. Panahong hinahasa ang tiwala, hinuhubog ang puso, at tinuturuan tayong umasa, hindi sa nakikita, kundi sa kung sino ang Diyos sa buhay natin. Ito ang mga sandaling ginagawang matatag ang pananampalataya mo. Pananampalatayang hindi natitinag ng delay, dahil ang pundasyon nito ay ang Diyos mismo. Hinuhubog ka habang naghihintay ka. Habang naghihintay ka, may nangyayari sa loob mo na mas mahalaga kaysa sa hinihintay mong sagot. Pinapalalim ni Lord ang ugat ng pananampalataya mo. Hinuhubog niya ang ugali mo, ang pasensya, ang tiwala, ang pagiging masunurin kahit hindi mo naiintindihan ang nangyayari. Tinuturuan ka niyang kumapit kahit tahimik siya at magtiwala na kahit wala kang naririnig, gumagalaw pa rin siya sa likod ng eksena. Ang pananampalatayang lumalalim sa gitna ng katahimikan ay matibay, hindi basta-basta natitinag. Sabi sa Isaiah forty verse thirty-one, ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad silang tulad ng agila. Tatakbo sila at hindi mapapagod. Maglalakad sila at hindi manghihina. Kaya kapatid, huwag kang bibitiw. Hinuhubog ka ng Diyos sa bawat araw ng paghihintay. Hindi ka lang niya dinadala sa sagot. Ginagawa ka niyang handa para dito. Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, kung dinala mo man ako sa panahong ito ng paghihintay, alam kong hindi ito aksidente. Nagtitiwala ako na may layunin ka, hindi para ako ay pahirapan, kundi para hubugin ang puso ko, palalimin ang pananampalataya ko, at ihanda ako para sa mas maganda mong plano. Turuan mo akong maghintay ng may kapayapaan, hindi dahil alam ko ang susunod na mangyayari, kundi dahil kilala ko ang Diyos na laging tapat at maaasahan. Alisin mo ang pagmamadali, ang takot, at ang pagkadismaya sa puso ko. Palitan mo ng pagtitiwala, pag-asa at pagsamba ang bawat pag-aalala. Kung may binubuo ka sa loob ko, pagpapakumbaba, pagtitiis, pag-asa, ituloy mo, Panginoon. Kahit mahirap, kahit tila walang sagot, kahit tila tahimik ka, Alam kong kumikilos ka. Gusto ko po ang kalooban mo higit sa sagot. Kaya isinusuko ko ang mga plano ko, mga pangarap ko, at ang mga takot na bumabalot sa akin. Dahil ikaw ay mabuti, tapat, at maibigin. At habang wala pa ang sagot, pipiliin kong magtiwala. Maghihintay ako ng may pananampalataya, may pag-asa, at may kagalakan sa puso. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kung tumagos sa puso mo ang panalangin na ito, i-type mo sa comments ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may espesyal kang panalangin na nais ipagdasal, i-comment mo lang, ikinararangal naming ipagdasal ka. Pagpalain ka nawa ng kapayapaan at grasya ng ating Panginoong Hesus sa bawat araw mo. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot na puso para kay Lord. Bawat share mo, maaaring maging sagot sa panalangin ng iba. God bless you.